Dito kami sa may Riles po. May Blumentritt. So ayan, no, may mga nakatira dito. Kaya ito, pinag-iiba ito, may mga bahay nila dito. Delikado kasi yan, no? Pag nagtayo ng bahay dito. Kasi dadaanan ng tren to, oh. Delikado, oh. Kabila daw. Tao, tao! Pinapatanggal na yung mga nandito. So ito, mga nagtayo ng kabahayan dito sa may riles ng tren. May sinampan na po ng motor to, nakita nyo? Ayan na, oh. Gigibayin na ho yan. Delikado kasi yan kapag dinaanan sila ng tren dito, mamaya yung mga bata biglang tumawid. Katulad yung hayop na yun, no? Yung puppy. Uh, ginigiba na yung mga bahay dito. Tayo ng bahay. Kabilaan po tayo. Ayan, nakikita nyo, ha. Kabilaan tayo. Hanggang doon. Ginigiba yung bahay na itinayo dito. Kita nyo, meron pa ano. May radyo, may salamin, speaker. Buo yan, buo itong gigibahin to. Hindi tayo alis ito hanggang di natatanggal itong mga nandito. Sama natin dito yung mga hawkers, engineering, demolition, tsaka D P W R. Sabi na nga ba eh, pag nakita to ng ating mga boss na nandito, tiyak ay gigibahin to. Yun, giba na kagad. Hindi ho sila pinapayagan magtayo ng kabahayan dito dahil bawal po.
So yun, no, makikita nyo. Kaya yung estero, nababara dahil sa kagagawan po ng mga nakatira dito. Dahil sino naman magtatapon dyan, kundi sila lang din naman din magtatapon yan, no? Yan, no? Nililinis po ng ating mga estero ranger yan, na D P S. Pero ginagawa ng mga yan, pilit pa rin nilang magtatayo ng bahay dito. Ay. Eh, may tricycle pa dito. Sigurado pag nakita ng M T P B to, kukunin to ng towing. Ayan, no, nandun ng ibang mga clearing team natin, nandun na sila lahat, no. Susum natin para makita nyo, nandun na ibang grupo natin. Ayan, no. Ayan. Okay guys, at dito pa rin tayo sa may lugar dito pa rin ng nearest ng tren. Yung mga nagtayo ng bahay. Sa inyo to, sir? Sige na, baka makakala M T P B. Ayan, yung may-ari ng motor, inagapan na niya, aalisin na niya para hindi siya makuha.
Ayan, ito yung kinadampot na yung mga kalat nila dito. Parang mayroon din silang ditong shop, no? Ayan, no, tinatanggal na po na may-ari yung kanilang mga gamit dyan. Kasi may mga importante daw silang gamit dyan sa cabinet nila. Kaya sila lang ang nagtatanggal. Nakikiusap sila na baka pwede daw sila na lang magtanggal ng kanilang mga cabinet dyan. Dahil may mga gamit daw sila sa motor na magamit sa pag, pang, pang ano, pang, pang ano nila, negosyo nila. Parang tingin ko gumagawa sila ng mga motor eh, mga mekaniko itong mga to. Ayun, tinutulak na po yung ano, yung kanyang kariton para maisalba na niya. Masyadong makalat dito. Kung naman nagtapo yung lalaking naka-D R C na yun, tinulog lang doon sa may ano, estero. Yan ang sinasabi natin na hindi dapat sila dito nakatira. Ito, Blumentritt Market pala yan. Ito, L R T oh. L R T station. Yan dyan, nagwawalis na oh. Sipag ni Jen Jen oh.
So, tuloy-tuloy lang dito sa ano, sa lugar na to. February twelve, twenty twenty-four. Daming kalat dito, grabe. Sobra na. Kalat dito.
Bagsak mo dyan, oh. Bagsak mo muna dyan. Kalat dyan.
Hindi, hindi, hindi. Ayan, no. Medyo kuminis ng konti. Wala na yung mga nakatira dito. Dito, no. Tinanggal na. Sana wag na po sana sila bumalik, no? Para iwas distraction na rin.
Awan na tayo nagkakaambang. Awan na.
Ganda ng ano nila, oh. May aircon pa sila. Kaso nga lang, quick lang.